Hello guys, good morning. Bali nandito ako ngayon sa laot. Uh, bali tapos na rin. Bali nandyan pa yung mga kasamahan ko sa laot. Nandyan pa sila lahat. Bali ako patapos na, pero hindi ko na tinanggalan ng isda yung nahuli ko dahil mahangin. So yun guys, oh, yan lang ang nahuli ko ngayon. Medyo meron din. Yan lang guys, oh. Yan lang ang nahuli ko ngayon. Bali yung mga kasama ko guys, ah, nandyan pa sila. Medyo may mga huli-huli rin dyan. Pero may dalawang bangka ata na nakita ko na maraming huli. Sa akin eh, wala, kaunti lang. Medyo nakahuli din sa dulo lang. Yan lang guys. Yan oh, yung isda na yan. Yung tawag sa amin eh, pinsoya. Yan pa yung mga iba oh. Naghahatak pa sila ng mga lambat nila. Bali dito lang kami sa malapit sa amin. Bali doon yung Hundred Island. Yan yung ano, Napocor. So ayan guys, hanggang dito na lamang. Bye bye and God bless.